Maaksyon na naging pagtugis ng mga pulis sa isang holdaper sa Quezon City. Ang habulan nila umabot pa sa bubong ng mga bahay. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Sapul sa drone video ang malapalos na galawan ng lalaking yan. Umakyat siya ng hagdan at saka nagpalipat-lipat sa mga bubong ng mga barong-barong sa may barangay E. Rodriguez, Quezon City. Sa likod na nagpapaka-action star, nakabuntot ang mga operatiba ng Cubao Police. Nagmamadali si alias Jomar, natakasan ng mga pulis. Kaya para malayo, lumusot siya sa isang bahay malapit sa ilog. Para mas madaling makita ang target, umakyat na rin ng bubong ang mga pulis.
Balikan natin yung bahay. Saan yung bahay niya? Doon sa taas, sir. Sa taas.
Yun nga lang, di na makita ang suspect. Mabuti na lang at lumapit ang ilang nakakita at nagsumbong sa mga pulis.
Tama dito? Umakyat? Opo.
Sa mismong bahay ng suspect na corner si alias Jomar, nahuli siyang nagtatago sa ilalim ng kutson.
Ito po yung posas, ito po. Dapa, dapa.
Nagmamakaawa pang suspect habang pinupusasan.
Huwag mo hawakan.
Nakuha rin sa loob ng bahay ang isang baril, mga bala at ilang drug paraphernalia. Bago ang tagpong yan, nauna nang nadakip ang isang alias Kenneth, na kasama umano ni alias Jomar na nang hold up sa isang jeep sa Aurora Boulevard noong Biyernes ng gabi.
Apat ang nakuha nila ng mga cellphones. And nung pinakita namin yung aming Rogues Gallery, agad naman itong na-identify ng apat mismo na biktima. Agad tayo nakapag-conduct ng follow-up operation.
Ayon sa pulis, notorious daw talagang hold-upper ang grupo nila Jomar. Kahit nga raw mga kapitbahay niya dito sa Barangay E. Rodriguez, natatakot na rin sa kanila. Hinala ng mga pulis, lango sa droga si alias Jomar nang tawirin ng mga bubong.
Nag-ala Spider-Man siya dun sa iba't ibang bubong. At nakita natin yung mga barbed wire, talagang isang talunan niya lang, parang napaka, kumbaga parang palos kung gumalaw.
Tikom naman ang bibig ni alias Jomar tungkol sa mga paratang.
No comment po ako dyan.
Si alias Kenneth naman, itinanggi ang pang-hold up. Kasama ka ng hold up sa jeep?
Hindi po ako kasama. Tambay lang po ako.
Hawak na ng Cubao Police Station ang dalawa. Patuloy naman tinutugis ang kapatid ni alias Jomar na kasama rin daw sa pagnanakaw. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.